Sa iba pang balita, isang bagong medium-lift aircraft mula sa Spain ang binili ng pamahalaan na inaasahang makatutulong sa humanitarian assistance at sa pagresponde sa panahon ng kalamidad. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Plano ng pamahalaan na magkaroon ng tatlong C-295 na transport plane. Formal na tinanggap ng Philippine Air Force ang kauna-unahang C-295 medium-lift aircraft na binili ng pamahalaan mula sa bansang Spain. Kaya nitong maglula ng hanggang 71 tao o magkarga ng mga gamit na may bigat na 9 na tonelada. Kumpara sa C-130 airplane, mas matipid ito sa gasolina at hindi nangangailangan ng mahabang airstrips dahil may kakayahan itong mag-short take-off at landing. Moderno na rin ang mga equipment ng C-295 tulad ng glass cockpit at flight management system na digital at may liquid crystal display o LCD. Ayon kay Defense Secretary Voltaire Gazmin, malaki ang maitutulong nito sa kapasidad ng Philippine Air Force.
Maiksi yung runway, powerful. Tapos magkakaroon tayong tatlo, madidistribute natin sa mga islands natin para hindi na nag long, long journey.
Magagamit ang C-295 transport plane para sa humanitarian assistance and disaster response. Mas magiging madali rin ang pagtatransport ng military troops, light vehicles at equipment sa pamamagitan ng C-295 aircraft mula sa isang isla patungo sa iba, lalo na sa panahon ng emergency. Karagdagan ng bagong C-295 sa tatlong Fokker plane at tatlong C-130 Hercules cargo plane ng Philippine Air Force. Nagkakahalaga ng kabuuang 5.29 billion pesos ang tatlong C-295 aircrafts at ang delivery at acceptance ng natitirang dalawang C-295 ay sa taong 2016. Nagsanay na rin ang apat na Air Force pilots at 24 na maintenance crew na mag-ooperate at mangangalaga sa bagong biling aircraft. Isa rito si Captain Geraldine Abigail Matienzo.
Very happy to have this new equipment because modernization has been a long process for us, and even as young pilots, we made the most of what we have.
Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.